Kaibigan, may isang tanong ako sa'yo. Paano mo malalaman kung may gusto na sa'yo ang isang babae, kahit hindi niya sinasabi? Baka araw-araw mong iniisip kung totoo ba ang mga kilos niya, o baka naman napagkakamalan mo lang. Pero paano kung may mga hindi niya sinasabi pero ipinapakita niya na pala? Napansin mo na ba? May mga titig na parang may sinasabi. May mga ngiting parang may lihim. May mga simpleng kilos na tila may mas malalim na kahulugan. Pero paano mo nga ba malalaman kung may gusto na sa'yo ang isang babae? Maraming lalaki ang nalilito, nag-aalinlangan, o natatakot mag-assume. Baka mapahiya, baka mali ang basa, baka pangkaibigan lang pala. Pero sa ilalim ng lahat ng pagdududa, naroon ang tanong na bumabagabag tulad ng, may gusto rin kaya siya sa akin? Sa video na ito, ibabahagi ko ang 10 senyales na gusto ka na ng isang babae ayon sa karanasan, obserbasyon, at kaunting wisdom mula sa Stoic Philosophy. Kung gusto mong malaman ang mga signs na ito para mas maging matalino at maingat sa pakikipagrelasyon, mag-subscribe ka na ngayon, kaibigan, at samahan mo ako hanggang dulo. Una, siya ay nagiging komportable. Kapag kasama ka, kaibigan, ang unang senyales na gusto ka ng isang babae ay nagiging komportable siya sa presensya mo. Hindi niya kailangang magpanggap o magpa-cute. Ipinapakita niya ang tunay niyang sarili, kahit yung mga bagay na minsan nahihiya siyang ipakita sa iba. Ayon kay Marcus Aurelius, walang mas mahalaga kaysa sa pagkakaroon ng kapayapaan sa sarili. Kaibigan, kung kaya niyang ipakita sa iyo ang sarili niyang walang maskara, isang malaking senyales ito na tanggap ka niya at posibleng may nararamdaman na siya. Pangalawa, lagi kang kanyang hinahanap o kinukumusta. Hindi man niya sabihin ng diretsyo, pero ang pagmensahe niya sa'yo para kumustahin ka, kahit walang importanteng dahilan, ay isang senyales ng interes. Dahil ang taong walang pakialam, hindi mag-aaksaya ng oras para kumustahin ka. Kaibigan, kapag iniisip ka ng isang babae sa simpleng paraan na gusto niyang malaman kung kumain ka na ba o kung ayos ka lang, isa itong anyo ng concern na mahirap itago. Pangatlo, nagbibigay siya ng maliit na sacrifices para sa'yo. Mapapansin mo, kaibigan, na may mga bagay siyang ginagawa para sa'yo, kahit hindi naman niya kailangang gawin. Minsan, magbibigay siya ng oras kahit busy, o tutulong kahit hindi mo hiningi.
Ayon kay Marcus Aurelius, hindi sa salita sinusukat ang pagkakaibigan, kundi sa gawa. At kung ang isang babae ay gumagawa ng effort para sa'yo, kahit hindi mo hinihingi, posibleng may mas malalim na dahilan kung bakit. Pang-apat, ginagawa ka niyang parte ng kanyang mga plano. Kaibigan, kapag sinasama ka niya sa mga plano niya sa buhay, sa mga lakad, o kahit sa simpleng kwento tungkol sa future niya, senyales ito na iniisip ka niya bilang bahagi ng kanyang mundo. Hindi ka lang simpleng kaibigan, unti-unti kang nagiging kasama sa direksyon ng buhay niya. Panlima, nagseselos siya, kahit hindi naminamin. Minsan, kaibigan, hindi niya sasabihin ng direkta, pero mapapansin mong nagseselos siya kapag may ibang babae kang binabanggit o kapag may kausap kang iba. Mapapansin mo sa kilos, sa tono ng boses, o minsan sa biglang pagiging tahimik niya. Ayon kay Marcus Aurelius, ang inggit ay senyales ng pagkagusto, ngunit hindi laging kapaki-pakinabang. Pero sa sitwasyong ito, ang pagseselos niya ay senyales na may espesyal kang lugar sa puso niya. Panganim, nagiging supportive siya sa lahat ng ginagawa mo, kaibigan. Kung lagi siyang proud sa mga naabot mo at lagi siyang nandyan para mag-cheer up sa'yo, senyales ito na pinahahalagahan niya ang tagumpay mo. Hindi siya nagiging competitive sa'yo, kundi natutuwa siyang umaangat ka. Isang tanda ito na may respeto at paghanga siya sa'yo, at madalas, mula sa respeto, naguugat ang pag-ibig. Pampito, humahanap siya ng maliit na paraan para mahawakan ka. Napansin mo na ba, kaibigan, na may mga pagkakataon na tila nagiging madalas ang simpleng paghawak niya sa braso mo, sa kamay mo, o sa balikat? Hindi ito aksidente. Madalas, ito ay subconscious na paraan niya para iparamdam ang comfort at closeness niya sa'yo. Sa Stoic na pananaw, hindi lahat ng kilos ay may verbal na paliwanag. Minsan, ang kilos ang nagsasabi ng hindi kayang sabihin ng bibig. Pangwalo, nakikinig siya sa maliit mong detalye, kaibigan. Ang isang babae na may gusto sa'yo nakikinig, hindi lang sa malalaking kwento mo, kundi pati sa mga simpleng bagay. Naalala niya ang paborito mong pagkain, kulay, kwento mo noon, kahit akala mo nakalimutan na niya. Ayon kay Marcus Aurelius, ang atensyon sa maliit na bagay ay tanda ng pagmamalasakit. Kung pinapakita niya ito sa'yo, hindi na yan basta simpleng interest lamang. Pangsyam, nakikita mo ang pagbabago sa kanyang ugali.
Kapag kasama ka, mapapansin mo, kaibigan, na iba ang kilos niya kapag ikaw ang kasama niya. Baka mas masayahin siya, mas open, o minsan mas mahiyain. Pero hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagiging conscious sa presensya mo. Ito ang isang senyales na gusto ka niyang ma-impress at gusto niyang makita mo ang best version niya. Panghuli, hindi siya natatakot magpakita ng kanyang kahinaan sa harap mo, kaibigan. Ang pinakamalaking senyales na gusto ka ng isang babae ay kapag handa siyang ipakita ang mga takot, pangarap at kahinaan niya sa'yo. Dahil hindi niya ito basta ginagawa sa lahat. Ayon kay Marcus Aurelius, ang katatagan ay hindi sa pagtatago ng kahinaan, kundi sa kakayahang tanggapin ito. At kung kaya niyang ipakita ito sa'yo, pinagkakatiwalaan ka niya nang higit pa sa ordinaryong pagkakaibigan. Kaibigan, hindi lahat ng babae ay naghahanap ng perpektong hitsura, perpektong katawan, o perpektong mukha. Maraming babae ang mas tumitingin sa lalim ng ugali, sa kabaitan, sa respeto, sa kung paano ka magpahalaga sa sarili mo at sa ibang tao. Oo, may mga babae na palihim lang nagpapakita ng nararamdaman. Hindi lahat lantaran, hindi lahat ay maglalakas loob umamin. Minsan, nasa simpleng tingin, sa madalas na pag-chat, sa pagtatanong kung kumain ka na, sa maliit na alaalang binibigay, doon mo makikita ang halaga mo sa kanila. Kaya kaibigan, huwag mong isipin na hindi ka sapat dahil lang sa itsura mo. Tandaan mo, hindi kailangan ng ABS para magmahal at hindi kailangan ng matikas na porma para mapansin. Ang kailangan mo, isang puso na totoo, isang isipan na maayos, at isang karakter na hindi natitinag. Ayon kay Marcus Aurelius, "Very little is needed to make a happy life. It is all within yourself, in your way of thinking." Ang tunay na confidence, kaibigan, nagsisimula sa pag-accept sa sarili mo. Kung paano ka tumayo kahit nadapa, kung paano ka ngumiti kahit may takot, kung paano ka nagmamahal kahit nasaktan. At tandaan mo, baka habang iniisip mong walang pumapansin sa'yo, may isang babae na pala, matagal ka nang tinitingnan mula sa malayo, naghihintay lang na mapansin mo rin siya. Kaya ngayon, kaibigan, handa ka na bang buksan ang mata mo sa mga palihim na senyales? Handa ka na bang maging mas kumpiyansa, hindi dahil sa itsura mo, kundi dahil sa kung sino ka?
I-share mo ang kwento mo sa komento at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman at inspirasyon. Kaibigan, tandaan mo, ang mga palatandaan ay gabay lang, hindi garantiya. Ang bawat ngiti, bawat pag-alala, bawat oras na ibinibigay niya sa'yo, lahat yan ay maaaring senyales. Pero ang pinakamahalaga, hindi kung gusto ka niya, kundi kung paano mo siya irerespeto, kung paano mo siya papahalagahan, at kung paano mo rin kikilalanin ang sarili mong halaga. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay nasa kalidad ng iyong mga pag-iisip. Kaya bago ka magdesisyon kung aamin o magtatapat, siguraduhin mong malinaw ang intensyon mo. Dahil ang pag-ibig, kaibigan, hindi laro ng hula-hula. Ito'y paglalakbay na nangangailangan ng tapang, respeto, at tunay na intensyon. Ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Sa mga senyales na nakita mo, naniniwala ka bang may gusto nga siya sa'yo? O baka ikaw ang unang hakbang na hinihintay niya? I-share mo ang sagot mo sa komento at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman sa pag-ibig at buhay. Ngayong alam mo na ang 10 senyales na gusto ka ng isang babae, may tanong ako sa'yo. Alin sa mga ito ang napansin mo na sa taong iniisip mo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. At kung gusto mong mas marami pang ganitong Stoic advice, Tagalog, Life Advice Tagalog, at Stoic Motivation Tagalog na makakatulong sa pag-unlad mo bilang isang tahimik pero bagsik na lalaki, mag-subscribe ka na ngayon, kaibigan. Tandaan mo, do it silently. Let the result do the talking.